So what's up mga D J? So paano nga ba mag-assemble ng ano, Speakon, yung terminal doon sa ating speaker box. So yan. So para hindi agad mag-lose contact, so tuloy-tuloy yung kanyang tunog. So yan, para tuloy-tuloy yung kanyang tunog ay ganito lang yung gawin nyo. So lalo na kapag Speakon yung ginamit. So ganito. So bale yung positive one at positive, positive two ay i-parallel nyo lang. So parallel. Ganon din yung negative one and negative two. Parallel din. Yan. Para hindi madaling mag, ano, mag-lose contact. Kasi madaling mag-lose contact kapag ganitong mga klaseng ano, mga Speakon. Ayan. So parallel connection. Positive, positive, negative, negative. Ayan. Positive one to uh, positive one to positive two. I-connect nyo din negative one to negative two. So, yan. Speakon. So yan. Bali walong piraso to inassemble natin. So nandun sa four pieces na mid-high. And then tong W box. Kasi walang ano, walang Speakon yung ibang W box. So dito, lagyan natin to.